Sa pagdiriwang ng Kapaskuhan, nais ko pong iparating ang aking taus-pusong pagbati sa lahat ng pamilyang Pilipino. Nawa'y magdala ang panahong ito ng kapayapaan, kaligayahan, at bagong pag-asa sa ating mga pamilya. Sa kabila ng mga pagsubok, ang Pasko ay nagsisilbing paalala ng ating katatagan, pagkakaisa at pagmamahalan sa bawat isa. Ang Social Housing Finance Corporation ay patuloy po ninyong magiging kaagapay sa paghahatid ng ligtas, disente at abot-kayang tahanan sa pamamagitan ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o 4PH program at ng iba pa naming programa. Sa pagpasok ng bagong taon, asahan ninyo ang mas marami pang mga proyekto at inisyatiba ang aming ilulunsad upang higit pang mapabuti ang ating mga komunidad. Sa ngalan ng lahat ng bumubuo ng SHFC, muli, maligayang Pasko at manigong bagong taon.